Taga-subaybay. Ngayon, Ka Raul, ay gusto ko lang ulit linawin itong tinalakay natin kahapon ukol doon sa tinatawag nating isang ano ho, jurisprudence, aha, na ukol doon sa isang ano ho, tituladong propiedad na sinasaad kung ano ang nagtatakda ng isang pirasong tituladong pag-aari o propiedad ay hindi ang bilang ng numero na nagpapakita ng lawak ng kalupaan, kundi ang hangganan o propiedad o pag-aari ng lupa na isinasaad ng kanyang technical description na sumasaklaw o sumasakop at nagpapakita ng kanyang limitasyon. Ayan, Ka Raul, ito ay batas, Ka Raul. Dito kasi, Ka Raul, kaya ko nga inuulit ito sapagkat marami nga, Ka Raul, ang nagtatawa sa atin na kapag ang sinasabi natin, ang ating dinadala na OCT 01-4, OCT, Ka Raul, ito ay isang sertipiko na may pinanggalingang Spanish title. Ayan, Ka Raul, eh. Kaya, ayan, gusto ko nga banggitin ng banggitin yung, Ka Raul, sapagkat maraming nagpapakita ng sertipiko na wala namang pinanggalingang Spanish title o titulo ng lupa. At ating tatandaan, walang ibang titulo ng lupa na inisyu sa ating bansa, kundi Spanish title lamang. Hahamunin natin sila lahat, Ka Raul. Magpakita kayo. Oho, kung meron kayong ipapakita na mga titulo na ito ay mga Spanish title lamang. Wala na. Oo, kaya gusto ko sirain kasi, Ka Raul, eh, yung isipan, yung maling kaisipan na itinurok, oh, sa kaibuturan ng isipan ng mga Pilipino na ang ini-issue sa ilalim ng Torrens system, ito ay isang titulo ng lupa.
Ayun.
Ayan, mga kababayan, kahangalan na yan. Yung mga taong naupo noon na walang kalupaan sa Second Philippine Commission natin na ito ay, ano ho, maitatag noong 1902, may mga Pilipino na upo sa mataas na pamahalaan natin. Ito silang gumawa ng manipulasyon. Oho.
Yun.
Na sa ilalim ng Torrens system, sila, naatasan nila, oo, namanduhan nila itong korte na maisyuhan sila ng tinatawag nilang, ano ho, Certificate of Title. Ayan yung, Ka Raul. Na dito, ipinakita na nila na ito, titulo ng lupa.
Ayun. Yun ang sinabi talaga. Yan ang itinawag nila dyan, Ka Danny.
Oo. Sapagkat kaya nila kinondisyon ang isipan ng Pilipino na ito ay titulo ng lupa.
<clears throat>
Ay, sapagkat wala silang titulo talaga ng lupa na Pwede na lang maipakita.
Ayun. So, ibig sabihin pala, Kadani, yung kanilang hawak na certificate ay fabricated lang kasi wala namang sinecertify pala yan talaga.
Sapagkat, Yan, talagang totoo, Ka Raul.
Mhm.
Fabricated, manufactured yung kanilang certificate of title.
Ayun.
Kaya naghahamon tayo.
Mhm.
Oho. Na ano, yung mga desisyon sa korte, ipakita nyo yung mga nag-file ng mga ano ho dyan, ejectment case para ma-demolish. Oho. Itong mga kababayan natin kaawa-awa, walang mga titulo ng lupa yan. Eh, ang linaw ng batas, Ka Raul eh. Kung sino man ang taong nag-aangkin ng kalupaan, dapat niyang ipakita ang kanyang, ano ho, titulo, hindi sertipiko.
Mhm.
Oo, sapagkat dyan nakaangkla ang kanyang karapatan, dyan nakasalig sa titulo ang kanyang karapatan.
Ayun. Ayun na nga, Kadani, kaya nakakapagtaka.
Oo.
Bakit ang pagtatalunan at pagbibigyan ng punto ay yung certificate of title na sinasabi namang is not a source of right? Di ba?
<laughs> Ayan, Ka Raul eh. Kaya, ayan, Ka Raul, ha, napakalinaw ng mga isinasaad ng batas, bakit hindi ito nasusundan ng mga, ano ho, judges, ng mga hukom natin?
Mhm. Yun.
Oo, ibig sabihin, Ka Raul, violation nila ito sa tinatawag nating basic rules of proper pleading and procedure.
Ayun. Ayun. Di ba? Eh,
Sapagkat ang hinihingi, Ka Raul, dito sa basic rules of proper pleading and procedure, yung ultimate facts.
Ayun.
Aha. Ito yung talagang malinaw na malinaw, yun talagang totoo na pangyayari, papaano mo nakamit yung pag-aari ng lupang yan.
Malinaw na malinaw yan. Mm. Mm. Ayun.
Naipakita mo ba? Hindi, Ka Raul. Sapagkat ang kanyang ginamit ay isang certificate of title.
Mm.
Na ito sinasabi ng mga batas sa ilalim ng Torrens system, ebidensya lang yan.
Mm.
Hindi yan ang titulo ng lupa.
Pwede siguro, Kadani, pwede siguro initially magamit mo yan para sabihin mong lupa mo yan.
O, tignan Ka Raul.
Pero para talaga angkinin mo yan, kailangan pakita mo talaga yung pagmamayari mo.
Ayan, totoo, Ka Raul.
Mm.
Ipakita mo yung titulo ng lupa.
Ayun. Mm.
Sapagkat uulitin natin yung isang jurisprudence, Ka Raul, he secures his certificate of title by virtue of the fact that he has a fee simple title.
Ayun.
Nakakamit mo ang iyong sertipiko sa bisa ng isang titulo ng lupa.
Mm. Ayun. Kaya kung halimbawa, certificate lang ang hawak mo, TCT o kaya OCT.
Teka muna. Maging OCT, oo.
Oh, sabihin mo, lupa ko yan. O sige, kasi may certificate ka. Pero hindi mo pwedeng agawin yan, pwedeng bawiin.
Oo.
Ang gagamitin mo lang yung certificate of title.
<laughs> Oo, Tarol, oo, pwede mong gamitin yan. Oo, ito, lupa ko yan, meron akong sertipiko.
Mm.
Okay. Ibig sabihin, may pinatotohanang titulo yan.
Titulo.
Pag sinabing certificate of title, nagpapatotoo ito sa isang titulo ng lupa.
Mm. Mm.
Sige, meron ka niyan.
Ilabas mo ngayon yung iyong ano ho, titulo ng lupa.
Pag babawiin mo ang lupa mo, sasabihin, babawiin ko na yan kasi akin yan, ay titulo na ang kailangan dyan. Hindi na certificate of title.
Totoo yung Karaol.
Ayun.
Oo, parang ito Karaol eh. Ito ang pinakamagandang halimbawa eh. Oh, meron akong ano, naging anak. Ha? Ito, oh, si Willie Atilio. Oh, ito ang kanyang birth certificate.
Ayan.
<laughs> Ayan yung Karaol ha. Oh, ngayon, nasaan ngayon yung bata?
Ayun.
Ilabas mo yung bata.
Mhm.
Eh bakit wala ka ba ipakitang bata? Sapagkat ang iyong certificate of title, Karaol, ano lang, ay birth certificate, fabricated lang yan.
Ayun.
Oo. Parang ganyan yung Karaol eh.
Mhm.
Ito hinahanap mo ang alin? Ang pag-aari ng ano ho, kalupaan.
Mm.
Ilabas mo ang titulo. Sapagkat ang batas sa ilalim ng Torrens system, hindi kinikilala na ang certificate of title ay titulo ng lupa.
Ayun.
Oo. Uulitin ulit natin ang batas, Karaol. Babalik rin naman natin. He does not obtain his title by virtue of certificate. O, kita ba, Karaol?
Ayun. Mhm.
Hindi mo nakakamit ang titulo ng lupa sa pamamagitan ng isang sertipiko. Eh bakit ngayon, doon sa desisyon ng judge, sinasabi niya na itong may hawak ng sertipiko, ano ho, siyang may-ari.
Ayun.
O, kita niyo yung Karaol?
Ayun. Parang ano pala yan, Kadani?
Ayan.
Yung example mo sa anak.
Oo.
Eh pagka hindi ka pwedeng bigyan ng birth certificate kung hindi mo na nanganak at pinanganak yung bata.
Oo. Ayun, tama ka, Raul.
Ayun.
Kailangan mo na mailuwal yung isang sanggol bago ka bigyan.
Mhm. Ayun. So, ibig sabihin, hindi ka magkakaanak by virtue of birth certificate.
Oo. Eh, birth certificate.
<laughs> Yan.
<laughs> Ayun yan, Ka Raul eh.
Bibigyan kang birth certificate by virtue of ano, yung may ipinanganak.
Baliktara. Karaul.
<laughs>
Ayan. Kita mo yung batas, Karaol, ha?
Mhm.
Binabaliktad pa nila yung batas, Karaol. Ito itong binasa natin, ha? Para talagang wala ng ano, may pangatwiran pa.
Mm.
Oo. Eh, yung Karaol, papaano pa sila lulutan? Kaya dito, Karaol, ito, ay ano, hinihimay nating mabuti, Karaol, eh, para maunawaan na mabuti nitong ating mga magiliw na taga-subaybay kung ano talaga ang nangyayari sa ating bansa ukol dito sa pag-aari ng lupa.
Mm.
Nakaramihan pala na nag-aari, nag-aangkin ng lupa, maging ating pamahalaan, pasensya na. Kasi ito naman talaga ang nangyari. Walang silang titulo ng lupa.
Ayun.
Kaya eh, maski na, sino pa man, kunyari hindi pa kayo na-adapt, na akopyado, pansamantala, ito, hahainan kayo ng ano, ng isang nag-aangkin ng lupa, Aba, sabihin nyo, Judge, ipakita natin, ipakita niya ang titulo ng lupa.
Ayan.
Sapagkat sa kanyang pleading, sinasabi niya, siya nagmamayari, ilabas mo yung ultimate facts. Ano yung ultimate facts?
Ayun.
Ah, ayan, titulo. Bakit wala siyang titulo?
Ayun.
Judge. Aba, hindi tama yan, Judge.
Mhm.
Iba-violate natin yung basic rules of proper pleading procedure. Oh, Judge, pwede mo nang i-dismiss yan. Kawawa naman kami.
Yun.
Dapat sana ang ganyan ka, Karaol. Hirap na nga ang mga Pilipino, Karaol. Ha? Pag ikaw sasagot sa inihaing kaso sa iyo, Karaol, magbabayad ka sa attorney.
Mm.
Ang halaga ngayon, 50,000.
Mm. Ayun. Mababa pa yan, Kadani.
Kawawa naman. Oh.
Napakababa pa niyan kasi 100 at 150,000 ang karaniwan ngayon eh.
Oo. Ayan, Karaol.
Mhm.
Kasi sabi, iba na, Karaol eh. Ang talagang halaga ng pera natin para talagang bumababa ng bumababa, Karaol.
Mhm.
Kaya ayan, tumataas ng tumataas ang singil naman ng mga attorney. Oo. Eh, kaya dito, lalong ano ho, kaawa-awa. Hindi na pwedeng ano ho, makasagot ito kaawa-awang pamilya. Sapagkat sa kakainin nga araw-araw, Karaol eh, wala na nga silang may sustain. Oo, doon sa kanila pang araw-araw na pagkain. Ibabayad pa sa attorney, 50,000. Diyos ko naman, kukunin ang kaawa-awa natin mamaya yan.
Mhm. Ay, hindi pa lang yun, Kadani. Acceptance fee pa lang yun.
Acceptance fee pa lang yun.
Pag may hearing.
Eh, iba pa yung hearing fee.
Oh. Ayun.
Oo, yung appearance fee ng attorney sa korte, babayaran din yan.
Mhm. Ayun.
Tignan, Raul, yung mga pasakit, yung mga kawalang hiyan na ginagawa nitong mga mandarambong ng lupa, wala naman pala silang titulo ng lupa, piperwisyuhin ng isang napakahirap nating kababayan.
Ayan. Mhm. Ayun.
O, tingnan niyo yan, Karaol.
Hindi, kaya ngayon ang piniperwisyo nila, Kadani, yung mahirap para hindi makalaban dahil walang pera.
Oo. Ayan, Karaol, ang piniperwisyo nitong mga politikong ito.
Oo.
Oh, yan, hindi naman lahat ha. Sapagkat marami tayong politiko, inamin yan nung tayo mag-submit ng alin, <laughs> ng ating ginawang investigative report doon sa kay Barack Obama.
Mm.
O yan, meron tayo niyan. Lumabas pa sa Daily Inquirer yan. 2013 yan, Karaol. Na talagang ano, ang mga politiko sa Pilipinas, yan, pangunahing land grab, kasabwat yung kanilang mga, ano ho, mga oligarkong mga businessmen. Ayun yan, Karaol. Kaya, ewan ko nga, buti pa sa US, Karaol eh, binigyan ng alin? Ng atensyon, 101 solons, Karaol yan. Kaya pala, 15 months ang lumipas, ha?
Mhm.
Bago tayo nasagot. Ayun pala, ipinadaan ni Barack Obama doon sa 101 Solons. O, tignan niyo yan, Ka Raul. Kaya dito, Ka Raul, napakasakit sa ating bansa tayo. Bigay ng bigay, inumpisahan ulit natin ngayon. Bakit hanggang ngayon, Ka Raul, tahimik? Ano nangyayari? Kakatayin nila talaga ang buong Pilipino, ang sistema hanggang sa magunaw ang mundo. Ganyan na lang, hindi. Mag-alsa na tayong mga Pilipino. Ukol dito, ha? Yung mapayapang pag-aalsa. Ang gagamitin natin, mga batas, eh. Yung kasaysayan ng ating bansa, eh. Oh, yung lahat ng mga nagdedemandang yan. Ano ho, ilabas nyo ang inyong titulo ng lupa sapagkat ito ang hinihingi ng batas. Hindi yan sertipiko sapagkat ang sertipiko, ayon sa batas, hindi pinanggagalingan ng karapatan yan. Hindi yan ang titulo ng lupa na kinakailangan para ang isang tao ay demanda ukol sa pag-ari ng lupa. Yan yung Ka Raul. Napakasakit talaga. Halos wala ka na nga makain eh. Sa halagang 100 nga eh. Hirap pa eh. Tapos magbabayad ka pa sa ano, abogado. Tapos ang hirap pa rito, Ka Raul, magagamit pa ang ating kapulisan.
Ayun.
Oo, kasi hindi sila, Ka Raul, pwede mag-eject nang walang assistance ng pulis. Siyempre, lalaban ng mga tao eh. Oo. Yung sheriff, kung sakaling mag, ano, Ka Raul, ha, kukuha ng assistance diyan sa kapulisan. Dapat, kaya gusto ko rin, Ka Raul, sanang mag, ano eh, magsalita sa PNP. Oho, dito. Ano, hanapin nyo muna. Aha, yung titulo. Meron ba titulo ng lupa yung nagdemanda? Oh, pag walang titulo ng lupa, Ka Raul, <clears throat> huwag i-assist yan. Sapagkat pag, ano yan, hindi nyo inasistahan yan, hindi nila matatambong yung lupang yan. Oo. Kasi dito, Ka Raul, eh, to serve and to protect. Sino ang siniserbisyuhan nyo? Oh, yung mga mandarambong ng lupa. Ayan, Ka Raul, eh, hindi alam ng kapulisan natin na sila pala nagagamit nito mandarambong ng lupa. Ayan yan, sa bisa ng isang court order na kung tutuusin, ang court order, wala rin palang bisa. Sapagkat ayon sa batas, kung ang isang desisyon ng judge nakabase sa isang, ano ho, void na dokumento, katulad ng titulo, void din yan. Hindi nakasalig sa anumang batas yan. Oh, ayan yung Ka Raul. Kaya dito, nililinaw natin mabuti ito, Ka Raul, sapagkat sobra na eh ang ginagawa nitong mga mandarambong ng lupa. Ka Raul eh, wala na nga silang certificate of title, katulad dyan sa Marikina eh. Ang kakapal ng mukha ng mga tao dyan, Ka Raul. Oo, nga nag-demolish, Ka Raul. Ha? Ni, walang court order. Ha? Ginamit lang nila yung kanilang kapangyarihan. Itong Marikina Settlement Office na ito, puro walang hiya yung mga nandiyan, Ka Raul. Sapagkat hindi na sila naawa sa tao.
Bawal yan, Ka Raul. Kaya eto, ay buti naman, inaaksyonan, na tinutulungan ni Ka Willie na magsampa ng kaukulang demanda itong mga taong ano ho rito, nanguna sa pag-demolish, isama pati mga pulis. Sapagkat ang pulis, dapat, bago kayo umasiste, hanapan nyo ng court order, lalo na magde-demolish. Ano yung for peacekeeping, for peacekeeping eh. Wala namang court order yan. Oh, hindi kayo dapat sumama dyan. Eh, kaya kasi lumalakas ang loob ditong mga taong ito dahil sinasamahan nga ng mga pulis. Oho, mga pulis, ang slogan nyo, to serve and to protect. Napoprotektahan nyo rito ay yung mga mandarambong ng lupa, hindi yung mamamayang Pilipino na wala nang makain, aagawan pa ng lupa. Ayan yan. Kaya dito, Ka Raul, ito ini-educate natin yung mga lahat ng mga kababayan nating mga Pilipino na sobrang hirap na sa buhay, i-demolish pa ang lupa. Ayan, kung tutuusin, Ka Raul, yung mga desisyon na yan, void lahat yan kung walang ipinresentang ano ho, titulo ng lupa sapagkat ayon sa batas, kung sino man, uulitin ko ulit, yung taong nag-aangkin ng kalupaan, dapat ano ho, ipakita niya ang kanyang titulo ng lupa, kung saan dyan nakasalig ang kanyang karapatan. Pag sertipiko lang, wala kang karapatan.
Ayun.
Wala kang karapatan magdemanda. Ang iyong demanda, ano ho yan? Wala kang cause of action. Oho, blanco ang iyong cause of action. Kasi magdedemanda ka, sabihin mo, para paalisin to sa kalupaan mo. Eh, wala ka rin naman palang ano ho, titulo ng lupa. So, wala kang pag-aari ng lupa. Yung cause of action mo na magpaalis sa mga taong ito, void din yan, Ka Raul.
Ayun.
Yung desisyon ng judge, void din yan. Sapagkat wala na bang pinagsasaligang ano yan, pag-aari ng lupa, yung kanyang naging desisyon. Oh, yan yung Ka Raul. Kaya dito, nililinaw natin ang ukol dito. Titignan nyo, Ka Raul, ah. Babalik ulit tayo doon sa binasa kong ano ho, jurisprudence. Etong ating magkakahiwalay na 7,134 islands and islets, Ka Raul. Tinalian, Ka Raul. Naging isang ano ito eh, bansa. Naging isang propiedad. Oho. Sapagkat ito, Ka Raul, sinakop ng isang titulo. Oo. Hindi pala, Ka Raul, na kasi ang alam natin, Ka Raul, kasi magkakahiwalay na isla ito, Ka Raul. Oh, ang alam natin, yung kunyari dito sa Luzon, yung mga isla rito, eh, Ka Raul, dapat iba't ibang klase ng ano yan, titulo, kasi magkakahiwalay mga isla eh, Ka Raul eh. Ayun ang parang pumasok sa isipan natin at hindi pumasok sa isipan ko noon. Lalo na sa Bisaya, Ka Raul, eh lalo na sa Mindanao. Teka muna, bakit ba sinasabi ito na isang titulo nyo? Aba, ang linaw ng batas eh. Oo, na binasa natin na kung ano, nagtatakda ng isang pirasong tituladong pag-aari Ano, Ka Raul? Hindi yung bilang ng numero na nagpapakita ng lawak ng kalupaan.
Mm.
Dapat yung ano, yung kanyang technical description na sumasaklaw o sumasakop dito.
Ayun. Yung boundaries, oo, kung saan yung mga boundaries niyan, yun ang sinasabing kung saan ang sakop ng lupa.
Oh. Ayun. Kaya, Ka Raul, nabanggit ko rito yung Article 3 ng Treaty of Paris.
Mhm.
Sapagkat dyan sa Article 3 ng Treaty of Paris, nandyan yung technical description ng kabuuan ng Pilipinas.
Mhm.
Oo, na kung inyong ipaplat yang Ka Raul, ha? Eto, kasing hawig, oh, hawig doon sa tinatawag nating Las Islas Pilipinas. Yung boundaries niya, yung sinasakupan.
Mhm.
Kitang-kita nyo, parehong-pareho, Ka Raul. Oh, walang pagkakaiba. Papaano niyo pa ngayon sasabihin yung mga engot, ha? Yung mga pumirma rito sa Treaty of Paris, nandiyan ang Germany, USA, Spain, na ang titindi ng mga yan. Ka Raul, pagdating sa mga navigation, ang British, oh, eh, Ka Raul, tignan nyo ha, ang Spain lang, tignan nyo, isa sa mga colonizers, paroot pa rito sila, Ka Raul, hindi sila naliligaw eh. Sapagkat ginagamit na nila, Ka Raul, yung sistema noon, yung ginagamit yung longitude, ano, latitude, base dyan sa kanilang, ano, Ka Raul, yung compass.
Mhm.
Oh, para hindi sila maligaw. Oh, ayan yan. Ganyan din ang ginagamit sa ano, sa mga technical description. Nandiyan ang longitude, latitude.
Mhm.
Oho. Ba, yung mga degrees.
Kaya hindi pwede yung ano, hindi pwede yung katulad, oh, hindi katulad diyan sa may Trinoma na yung titulo nila ay yung certificate of title nila eh.
Oh, para hindi kayo maligaw.
Walang, hindi sarado.
<laughs> Ayan, Ka Raul, eh. Oh, kita nyo, sinasabi ng mga kuya Ka Raul, ha, ng mga dalubhasa, ayan ay open polygon.
Mhm.
Oh, hindi nagsara.
Walang <laughs> boundary ng kompleto.
Oh, ayan, pag hindi nagsara yan, ay hindi ano yan ha, hindi papaboran ng ating batas yan. Kailangan talaga, nakalagay doon, enclosing its limits eh.
<laughs> Mhm.
Ha? Kailangan, Ka Raul, ano yan, sarado yan. Oh, eh bakit sa inyo naka-open? Ayan na naman, Ka Raul eh. Kasi nga, Ka Raul, puro hocus-pocus lang yung ginagawa nilang yan.
Mhm.
Kaya dito, Ka Raul, eh, ililiwanagin pa natin ng husto ito sa araw ng bukas. Kaya huwag kayong papalya para lubos yung maunawaan ang ukol dito sa mga katarantaduhang ginawa sa atin nito mga hayupak ng mga politiko ito at mga oligarkong ito.
Ayun.
Maraming salamat sa inyo, Ka Raul, at gayon din sa lahat ng ating tagapakinig.
Okay, maraming salamat din. Yan si Ka Danny Prenesa. Salamat, Ka Willie.
Ay, maraming salamat din, Ka Raul, sa lahat ng tagapakinig dito sa DZRJ tuwing umaga alas 5 hanggang alas 7 ang programa natin sa UGM, Mamamayang Paggobyerno. Maraming salamat sa inyo lahat. Ha? Good morning.
Okay, susunod na po si Doña Carmen Ignacio at si James Gojo. At syempre, babalik po tayo dito sa ating UGM, Ugnayang Gobyerno at Mamayan, bukas. Maraming salamat. Magandang umaga, Raul Virtudazo po.
The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station.